May mga taong likas na sadyang masungit at malupit. Ang mga ito ay maaring namana nila sa kanilang lahi or sa ibang lugar o bansa ay kultura na nila ang maging malupit sa mga taong mababa ang kanilang pagtingin. Katulad po ng mga taong namamasukan o nagtatrabaho sa ibang bansa. Sa video ito ay ibabahagi ko sa inyo ang isang ritual para sa mga taong malulupit at masungit. Lalong-lalo na po sa mga OFW natin na talaga namang lampas pa sa kanilang pagkatao ang kanilang pakikisama, subalit hindi talaga ma-appreciate ng kani-kanilang mga amo. Kung dito lang po sa ating bansa ay walang mga ganyan at hindi na natin ito dapat pang gawin dahil tayo pong mga Pilipino ay very hospitable. Ibig sabihin, tayo po ay napaka hindi masungit at hindi rin naman malulupit. Bagamat kung minsan ay may mga nababalitaan din naman tayo na nag-aaway, nagkikitilan ng buhay, marahil iyon po ay may dahilan na talagang sa palagay nila ay iyon lamang ang makakapagpalubag ng kanilang kalooban. Sa madaling salita, mababait ang Pinoy. Maisingit ko lamang po bago ko po ibahagi ang inyong dapat gawin sa ugali ng mga taong ganyan.
masusungit at malulupit, ang mga nakikita niyo pong background sa video ito ay for sale sa amin. Yan po ay 2025 Lucky Charm. Pero dapat po ay ngayon December ay inyo na itong suot. Kumbaga po ay papasko nyo sa inyong sarili. Mag-message lamang po kayo sa aking page or dito mismo kung kayo po ay interesado. Mura lang po yan, huwag po kayong mag-aalala. Pero yan po ay stone, hindi po yan mga plastic. Ang aking pong ibabahagi ngayon ay medyo nakakatawa, pero huwag po kayong magtawa dahil ito po ay napaka-epektibo. Marami na po ang naturuan ko nito at sinusuklian ako nila ng napakalaking halakhak, hindi po halaga. Tunay na tunay po ito. Uumpisahan na ba natin? Okay, ito na po. Mga OFW, kung kayo ay nakapanood nito at may malupit kayong amo, gawin nyo ito. Di po ba merong folds ang ating mga katawan, katulad ng ating tuhod, braso, kilikili, yan. Yan po ay lugar na natitiklop at tirahan ng libag. Kilala niyo po ba ang libag? Nako, kung hindi pa po, ang libag po ay yung maduming nakikiskis natin sa ating katawan. Kunyari po ay binasa natin ito ng walang sabon at kiniskis natin ng matindi. Lumalabas po yung ating libag. Ano ang gagawin sa libag at nadamay ito sa ating video? Huwag niyo po itong iisipin na isang kalamugan dahil ito po ay pinag-uusapan ay libag. Ito po kasi ay ritual parusa para sa mga taong may ganoon ugali, malupit at masungit. Okay lang po yung masungit, pero yung pong malupit, ibang usapan na po yun. Baka nandiyan na yung pinaplantsa ka sa likod, binubuhusan ng mainit na tubig, nandiyan ang itinutulak ka sa mataas na gusali. Yun po yung mga tinatawag na malulupit na tao. Naisip ko po ay baka ako ay ma-restrict ang video ito at ako ay maparusahan ni YT o ni YouTube. Kaya ang pagganap po ay i-PM nyo na lang sa mga nangangailangan ng ritual na ito. Humihingi po ako ng paumanhin at baka po tayo ay ma-restrict. Ibabahagi ko na lang po ay para sa masusungit din. Ito po kasi ay dalawa, isang ritual at isang orasyon. Ang ibabahagi ko na lamang po ay orasyon. Pero yung tungkol po sa libag, epektibo po yun, ay i-PM nyo na lang po sa akin para ito ay ituturo ko po sa inyo. Promise po, tuturo ko po ito sa inyo. Ang orasyon pong iyan ay para sa mga taong malulupit, masungit, upang ito ay inyong mapaamo. Yun po bang parang wala na kayong ginawang mabuti. Ganito po ang paggamit ng orasyon. Kapag po sila ay kaharap nyo, o kaya po ay papunta malapit sa inyo, inyo pong bibigkasin ang orasyon na ito. Marugab, Maria Gub, Magub. Ganun po ang pagbigkas. Kaya po kailangan ito ay inyong sasauluhin at 3 beses nyo itong bibigkasin at iihip nyo po sa inyong dibdib. At kapag siya naman ikalapit nyo na, inyo din po itong bibigkasin at kayo ay hihinga ng malalim nang ang hangin po ay pumunta sa kanya. Yan po ay isang orasyon na mapapagkatiwalaan. Pero kung alam niyo po na talagang Ganong kasungit na siya. Araw-araw niyo po itong bibigkasin hanggang siya ay inyong mapaamo. Lagi niyo po itong ihiihip sa inyong dibdib. Ang damit niyo po sa may leeg at doon niyo ito iiihip o ibubuga ang inyong orasyon. Mas maganda po ito ay sa ulado. Bukas po ang aking page at comment section para po kayo ay mag-PM or mag-comment kung ano po ang gagawin doon po sa libag. Ako po lamang ay nag-aalala kaya hindi ko po dito ibinigay ang tunay na ritual. Subalit pinalitan ko naman po ng isang orasyon. At inuulit ko po ang inyo pong mga nakikita sa wall na pinakang background natin ay mga pampaswerte, lucky charms para sa ating katawan. Available po yan sa akin sa murang halaga lamang. Mag-PM lamang po kayo at sasagutin ko kayo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless everyone, lalong-lalo na po doon sa mga nasalanta ng Bagyong Kristine. God bless po sa inyong lahat at hayaan niyo po kung may ulan, tiyak po na may paghinto rin. Kaya nga po kung may dilim ay may liwanag.